Nagawa po tayo ng electric fan. Ito po ay tinapon na po. Pinalitan po natin ng kordon. Makikita niyo po, ayan, magkaiba yan. Sayang po kasi medyo may nalalaman po tayo sa paggagawa ng ganito, washing machine, saka electric fan. Kaya pinagbuti po natin na buuin ulit para naman po mapakinabangan. Ito po, yan po ang talento ng ating Kuya Allen. Mahilig po si Kuya Allen magkutkot. Lalo na mga ganitong electrical. Dapat nga lang tayo ay medyo experience lang po ang ating nalalaman. Pero pag po sa bahay lang po, lalo ng bahay namin, ang bahay ng mga magulang ko, si Kuya Allen na po ang kumukutkot ng mga ganyan. Sa washing machine po, marunong po tayo. Nakakailan po tayo. Kaya po, ayan po. Nakita niyo naman. Hinanap po natin yung positive saka negative. Kanina po, ayaw po. Ito po. Ito po ang ating nalalaman. Okay naman. Mahilig po talaga yung mga nanonood ng talento. Para sakali magkaroon ng ganitong sira ng mga appliances, eh, hindi na po yung pa. Ako na po ang gagawa. Pati sa mga motor, marunong po tayo. Yung ating mga ano. Ito po. Ayan, tingnan po natin kung siya ay gagana. So, tibayan po natin yung pagkakapit niya kasi po, delikado po ito. Baka mamaya magdikit po yung dalawang wire, eh, malaki pong problema yan. Kaya po sa mga bago pa lang pong natututo sa mga ganitong skill, eh, lagi niyo pong pananatilihin yung safety first na sinasabi. Di baling malakas sa tape. Basta lagi po tayong makakasigurado na walang magiging problema pag ginamit na po. Di ba po? Di ba? Yan po ang ating ano.
Ito ang isa sa mga skill ni Kuya Allen. Pagkukumpinting ng mga ganyan electrical. Diba? Okay na. Ngayon, panoorin natin kung paano po, kung nagawa ba o sira lalo ni Kuya Allen. Ngayon po, tetestingin po natin kung nagawa po ni Kuya Allen. Pan. Tinapon na po sa basurahan. Kinuha. Di ba po? Hindi na po kagaling. Kuya Allen. Pakinabangan pa po. Tinapon na po. Ngayon, kinuha po natin. Ginawa po. Ayan po, ayan po. Electric fan. Dating nasa basurahan. Kinuha ni Kuya Allen. Napapakinabangan na po. Ikutin po natin ulit. O, di ba? Yan po ang skill ni Kuya Allen. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.